Saan kaya ito papunta? Ang ganda. Tara, tingnan natin yung front door. Front door? Galing, no? Galing ng pagkaka-form ng mga bato. Puro bato. Oops. Grabe yung sapatos ko. Hindi pa ito pangharabas. Pamalengke. <laughs> Pamalengke lang shoes ko. Buti na lang. Wow. Wow. Dagat. Dagat. Wow. <laughs> Dagat. Oh. Wow. Dagat. Dagat. Wow. Tubig. Grabe. Wow. Paano ako makakarating doon? Pagod na ako. Ganyan lang yan. Pare-pareho lang. Yan yung cave. Ayun yung cave. Yun dun sa kabila. Sa kabila. Ayan. Kuweba ng mga ninuno. <laughs> Hindi ko alam kung ano. Basta kakit lang. Tingnan mo yung bato, grabe, no? Wow, bato. Wow, alon. <laughs> Ang kulit. Ayoko na umakyat doon. Uwi na ako. That's it for today. <laughs> Ang galing na. Salamat sa Lord kasi hindi siya ganun kainit. Palabas lang yung araw pagka silip-silip. Diba? Ganda. O, diba? Mag-isa. Lakas ng loob. Magala, mag-isa, laboy.